Magandang araw, mga mag-aaral. Ako si Ginoong Denmark R. Bantique, ang guro ninyo sa Filipino 10. Handa na ba kayong muling matuto? Halina't tuklasin at kilalanin natin ang mga tauhang nagbigay buhay sa nobelang El Filibusterismo. Si Simoun, siya ay isang mayamang mag-aalahas na nakasalamin. Siya ay tagapayo ng Kapitan General, ngunit siya ay si Juan Crisostomo Ibarra, na nagbalik sa Pilipinas upang gumanti sa kanyang mga kaaway. Si Basilio, siya ay anak ni Sisa. Siya ay nakatatandang kapatid ni Crispin. Siya ay isang mag-aaral ng medisina. Siya ay inampon ni Kapitan Tiago, kaya nakapag-aral ng kursong medisina sa San Juan de Letran. Siya ay kasintahan ni Huli. Si Huli, siya ay anak ni Kabesang Tales. Siya ay kasintahan ni Basilio. Hindi siya pinag-aral, sa halip ay nagpaalipin kay Hermana Penchang. Siya ay may sinapit na masaklap na kapalaran. Si Kabesang Tales, siya ay anak ni Tata Celo. Siya ay ama ni Huli at Tano. Siya ay isang magsasaka na naging tulisan dahil sa paghahangad ng karapatan sa lupang sinasaka na inangkin ng mga Kastila. Si Isagani, siya ay isang makatang mag-aaral. Siya ay pamangkin ni Padre Florentino. Siya ay kasintahan ni Paulita Gomez. Siya ay isang mag-aaral na sumuporta sa hangarin na magkaroon ng sariling akademya para sa wikang Kastila. Si Paulita, siya ay pamangkin ni Doña Victorina. Siya ay kasintahan ni Isagani, ngunit nagpakasal kay Juanito Pelaez. Si Kapitan Tiago, siya ay asawa ni Pia Alba, at itinuring na ama ni Maria Clara. Tinulungan at pinag-aral niya si Basilio ng kursong medisina. Nalulong siya sa sugal at paghithit ng opyo.
Si Padre Florentino, siya ay isang paring Pilipino na masiyahin at magiliw sa mga nagsisimba. Pinili niyang manirahan malapit sa dagat Pasipiko. Siya ay amain ni Isagani. Si Doña Victorina, siya ay asawa ni Don Tiburcio. Siya ay Pilipinang nagpapanggap na isang kanluranin. Siya ay tiyahin ni Paulita Gomez. Si Hermana Penchang, siya ay mayaman at madasalin na amo ni Huli. Siya ay mapanghusga sa mga taong sawimpalad. Si Quiroga, siya ay isang negosyanteng Intsik na may layuning magkaroon ng konsulado sa Pilipinas. Siya ay isang tuso na banyaga at mapagsamantala sa mga Pilipino. Si Ben Zayb, siya ay isang manunulat sa pahayagan. Siya ay isang sinungaling na mamamahayag. Siya ay mahilig magsulat ng sariling bersyon ng mga pangyayari at balita. Si Padre Salvi, siya ay isang paring Pransiskano. Siya ay dating kura ng bayan ng San Diego. Siya ay may lihim na pagtingin kay Maria Clara. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!